No, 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 no. Dito, dito ka lang kay mami, oh. Kay mami.
Ano ba yung ginawa niya?
Tubig man yan. Huwag yan dito kay mami, oh. Oh. Go, oh. Tanggalin mo to. Ito na, dito na, dito, dito. Dito na.
Ang sakit.
Uy, galing-galing ng bata, oh. Galing-galing mag-massage, oh.
Ang pogi mo, Daddy.
Grabe, oh. Galing.
Ay, magkamukha kay Ninday dito.
Galing.
Dahan-dahan lang. Sakit. Aray. Ang galing maghilot ng isang 2.0, guys. Dahan-dahan lang.
Yes.
Huwag mo rin ganyan. Aray ko, sakit yan, di.
Mami, hilutin si Mami. Ang gagawin mo, papatungan mo? Masakit nga yung likod ni Mami. Anong help? Masakit nga yung utas, Mami, oh. Masakit likod, oh.
Ano yun, anak?
Mami, masakit ang likod. Oh. <clears throat> Shoot ka dun.
Diyan, di, dyan. <laughs> Diyan, diyan. Aray. Ang galing maghilot ni Daddy na. Oh.
Alis ka dyan na.
Dito ka, dito ka, dito Pupunta kay Daddy ka, dali, go.
Dito kay Daddy. Naghilot nga siya gamit tubig.
<laughs>
Puts, puts, puts.
Aray. No, no. Mabasa na naman yung higaan natin. No.
Maghilutin mo si Mami, dali.
Oh, si Mami, oh, si Mami, oh, hilutin mo din si Mami. Hilutin mo si Mami, oh. Hilutin mo si Mami. Yan. Very good.
Sa taas di.
Magaling. Magaling pala maghilot yan. Magaling.
Sa taas pa di.
Yeah, very good.
Diyan, diyan. Yan. Aray.
Malaglag ka ha.
Aray, aray.
Sakit?
Mm-mm.
No. No. Masugatan ka.
Nak, may tuko dyan nak, lo.
No.
Aray ko. Tapos sa taas di. Ito.
Saan? Hindi, tapon mo yan. Akin na. Give to daddy. Mahal yan ah.
Thank you.
Thank you. Ito na lang laruan mo isa. Medyo mura. Pa, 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 pa. Ayaw mo hilutin si Mami? Ayaw mo?
Hilot mo si Mami, dali. Hilot mo si Mami.
Mami, oh?
Anong gagawin dito?
Matik na.
Aray.
Please.
<laughs>
Ano? Say please.
Very good. Higa na. Aray, aray. Pogi ng tagahilot ko, guys. Kaya niya yan?
Ako yung pagod, guys. Ako yung nagtrabaho. Ako yung nag-live. Tapos ako pa yung maghilot.
Oh, siyempre. Di, bawal palitan, di. Oo nga, bawal nga po palitan. Doon ako. Ano mo doon, di? Ano mo, di? Itayo mo doon. Itayo mo, di. Napagod ako, guys.
Grabe energy mo, no?
Buyag.
Guys, magpahilot kayo, guys. Libre lang sa babae. Pahilot kayo.
Huwag na. Ako na lang hilutin mo lagi. Ngayon lang ulit ako nahilot ba? Aray ko, ang sakit. Ngayon lang ulit ako nahilot. Diyan, di dyan. Simula nung andito ko.
Tanggalin mo ang buhok mo.
Aray. Ngayon lang ulit ako nahilot. Idiin mo pa. Idiin mo nga dyan, dito. Oh.
Bawal to, may bapat walang anak-anak.
Meron pa rin mamaya.
Bawal. Bawal nga pag
Aray. Hindi man to palitan yung ganito. Aray. Ilipat mo pasuyo di. Ilipat mo pasuyo pero
Hmm?
Ilipat pa. Pogi lang tagahilot ko, guys, oh. Sipag-sipag. Alam na kung may pagkapalit niyan.
Love you.
Patulogin mo na sila.
Ha?
Patulogin mo. Alam ko na mga tinginan mo di.
Guys, ang pahilot kayo, guys. Massage kayo.
Mga tinginan mo ba?
Love you.
Okay. Kiss mami, nak nak na rin. Nga. Very good. Aray ko. Ayun na, lipat na ni mami. Lipat mo na. Pwede. Dali, kiss na si mami. Dali na, dali. Kiss na.